Tsaka napaka-bless mo, meron kang napakabait na tatay. Ramdam ko mabait ang papa mo at mama mo. Si Itay at tsaka si Inay. Nakakatuwa ng mga ganitong magulang. Kaya minamabuti kong ano ka TechRam eh. Minamabuti kong makausap yung mga magulang dito na itulak yung mga anak nila doon sa mga pangarap dapat na na gusto ng mga anak.
Hindi naman ho sa pagsisinungaling, hindi naman po ako umaayaw sa tulong.
Mm.
Kung halimbawa meron po kayong maitutulong sa amin, ay doon lang ako sa anak namin.
Mm. Ganun din yung sagot ni ano, si Chip. Papa ni Ate Celine. Gusto nila tutukan ko lang yung anak nila.
Maraming isda, sumisida, sumisid yung mga magulang namin dito, maraming isda nahuhuli na. Ngayon, ala na, ibig sabihin naghihirap.
Mm.
Sumuot sila sa gubat, magyantok. Dati, kalahating araw lang sila, lalabas sila, maraming hilak, yantok. Ngayon, ala na. Ibig sabihin, pahirap-pahirap yung buhay.
Mm.
Ngayon, kung hahayaan ko yung mga anak ko, hindi ko sila itutulak sa edukasyon, sa pag-aaral, eh, matutulad sila sa akin na hanggang doon lang yung aking buhay.
Lapit ni Mm.
Hanggang doon lang yung aking kinabukasan. Hindi ko man lang maipama, na, maipamalas, maipamulat yung aking mga anak doon sa pamaraan na dapat nilang makita na maranasan kahit papaano, kahit kaunting ginhawa man lang sa kung sila nakapag-aral.
Mm.
Hindi naman ako magdadala noon kung hindi sila magdadala.
Tama, tay. Tay, pandagdag niyo.
Eh, eh, eh sana eh, pero sa
Tay. Naiyak pa si Papa mo. Punta mo. Paano po kayo naliligo pala dito, Tay? Ah, wala ko kayong kagaya nila Chip. Hmm.
Kaya nga po nagtatrabaho yan dun sa dulangan para kumita, para makakuha kami ng kusa.
kakuha kami ng hose.
Diyan namin ay aano sa sapa.
Hindi namin sinasapa.
Ah.
Para ito lang nakakuha. Ay, hindi ako siyang swerte.
Naku, pasiswertehin ko kayo.
Pero, teka nga, sabi ng matatanda, habang nabubuhay ang tao, may pag-asa.
Tama po kayo. Basta manalig ko kayo sa ating Diyos.
Eh,
Tapos gawin niyo yung pwede niyong gawin para mabuhay, para kumita.
Ganun lang naman po yun eh. Mahirap po kasi di ba tayo yung, yung dasal ka ng dasal, hindi ka naman kumikilos.
Kaya nga, sabi ko nga kami, nag-uusap kaming asawa,
Hmm.
na kung malayo yung anak namin, yung sustento namin kulang.
Oo.
Dahil kaya nga ay wala kami, wala akong ah, walang permis yung hindi ako kumikita sa kung ako nagtatrabaho sa dun sa tinatawag ng linis sa nagigintuan namin.
Hmm.
Ang pagiginto kasi diyan, hindi naman kung mo pinagigintuan, ora mismo ay kikita ka, makakakuha, makakakuha, hindi ka tulad nung sa iba na minahan. Hindi naman yan kasi minahan, kundi kuwan lang yung parang kuwan lang siya.
Pero may ginto no, tay?
Hmm, may ginto. Eh, bihe, bihira. Bihira yung
Hmm. Ako po kahapon nakakuha pong ginto.
ah, ah,
Pero sobrang liit to eh. Ba't to kaya may ginto siya? Yung lupa dyan no, no, tay?
oh, di, di, diyan sa isla ngayon, merong ginto, kaya lang may liit.
Hmm.
Hindi katulad sa Dilis na merong medyo gabu, gabuto ng mais, gabuto ng sili,
Ah. Ganun no?
oh, merong gabuto ng munggo, merong ganoon.
Hmm. KaTechRam, ganun po pala. Hindi nyo tatakpan yung, yung may gata para puti pa rin. Ang galing oh. Nako. Oh, KaTechRam, pakita ko lang po sa kanila oh. Ay, kasarap nito. Nako, alam ko na yung makakarami nito. Si Kuya Mark.
Si
Ito ay bigay kalakasan sa aming pangatawan at magamit sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Ito ay pinapasalamatan namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus.
Hmm. Mama nga kita, KaTechRam! Mama nga kita.
Mami.
Ba't hindi ko yata matikman yung sili mo, tay?
Walang lasa.
Actually,
Ito na.
Mhm. Kinuha lahat pala ni tatay eh.
ano talaga ko
Tay, pera nga po nung ano.
Kuya August, sabihin ko na po. Punta kayo na. Kuya Ram, sasabihin daw po kami apat.
Mm.
Ay, si Ate Celine, ako, Kuya Bernie, si Ma'am, si Kuya August.
Ako po ay wala.
Oh.
Pati ako sinama mo.
Oo.
Ka- kami pong lima ang may plano nito.
Mm, sige.
Pumunta daw po tayo sa Holo.
Ulo ngayon?
Opo. Pero may mga tao rin po ba doon?
Saan gagawin natin doon?
Ah, dire. Dire ni Mama Ani ako.
Hindi naman di ikalaw mo na.
Doon na.
Ya.
Hindi na.
Kuhan. Paungan ini.
Kaya tutumbok.
Oh, ay alayo din.
Ready. Ready sa ako.
Kuya, gusto po niyo pumunta doon?
Yeah.
Anong, anong meron doon?
May mga tao.
May mga tao po doon.
Yun nga po yung gintuan.
Ah,
Kaya lang po ay mahirap. Baka po kayo mapagod na masyado na ay.
bakit? Hindi.
Yung mga nararating ng mga.
Hindi, hindi nyo kami mapapagod.
Ah, sabagay, doon, doon po tayo sa may nakarating lang ng bangka.
Oh, sa, sa kano ma'am.
Mm.
Ay na.
Mahirap po talaga pag doon po talaga sa ano.
Hindi naman po masamang mag-try.
Mm. Sige. Pero saan, saan tayo matutulog mamaya?
Pag kasi,
Dito?
Doon po.
kaya po, kung saan po niyo gusto, kung saan po niyo talagang, ano, bet.
Ano yun? Yung gulay?
Si Kuya Bernie po ay hindi po yan matutulog dito.
Pagkabihan sa pan.
Uuwi yan, tatakas yan.
So duman kami bumakon ni mama.
Mamimiss po niya yung gupad niya.
Yan.
Hindi siya nakaungkal mo.
Parang ang ampalaya yung lasa niya, no?
Ah.
Ah, yung ay bago, yung ay bago ama ko,
Ano? Ah.
si Anta ang nagkasama eh.
Meron na pan na.
Hmm. Kaya nga sabi ko, ay malabo ang mga kasuruta.
Oo.
Bewal kasi di ay nagkaalaya tayo surutan.
Ay sabi ko dili na, wait, nung ta ko, won.
Mm.
Radio ka na.
Sabi mo ang pan ano ka mag-try.
Kaya nga ni, ay, inon nga ni, ay bukod nga no ni di.
Okay. Yun, mahirap po.
Anong lasa niyo sa
Tsaka sabi pa ni mama ay
Parang ampalaya tayo. Pero ako lang tayo nun, kahit puso lang ng saging, okay na ako eh.
Eh. Ha, lamon-lamon din na isin na <laughs> lele na makakasang.
Gusto po pala ninyo yung ano.
Hmm.
Gusto po pala niyo yung dahon yung alagaw.
Mm.
Sarap.
<clears throat>
Masarap yan pag may dalag.
Kaya mukbang. Ano sa ano? May mukbang na ng sete.
Ito.
Pangalawang mukbang na natin to. Kaso yung una, naulanan tayo. Kuya Mark, oh, tigisa tayo. Si Kuya August, ginawa pong ulam yung sili. Hmm. Ginapak.
Kain-kain na po.
Hindi po kayo naahan, Kuya August. Oh.
Sana ito, ate?
Wala nga po, walang wala po kaming ulam eh. Wala pong ulam yan.
Hmm. Hindi, mas okay to. Healthy to, ate.
Saan nyo ititira ere?
Ah, itong kanin.
Oo. Ubod niyo na. Buwan tatayo.
Kakahiyaan pala.
Ubusin ni Kuya Mark yan. Okay.
Mga biyernes.
Ah.
Nakakapala sila kami diyan na. Tayo po.
Hmm?
Aray, <laughs> humihinga lang si Kuya August.
Kuya August, ito pa. Ate-ate tayo.
Wala na nga ba kaya?
Kay Kuya Mark to.
Leon, hey, bugawin mo sila yung
Kuya Mark na ito. Kay Kuya August. Kuya August.
Pati sila yung natawa ay bugawin mo na.
Kuya August, oh. Ikaw naman yun.
Ay, di.
Ito sa akin.
Ano di tayo dito?
Hindi, makakala ako magugula na lang.
Ayan. Luwasan mo na ta.
Ang sasawa ng pagkakataon.
Hmm. Kuya August, ano.
Dating!
Uy, mahirap. Ano yan ha? Napaka-blessed natin. Pinagluto tayong ganyan.
Okay.
Kumain din niya.
One, two, three. Diba sa inyo?
Nag-report si tatay.
Hmm.
Kaya ako kasi ng ginataan. Kaya ako hindi kumain ng ginataan kagabi. Hindi ako kumakain ng ginataan.
Ah, nga pala, Kuya August pala rin sila. Hmm? Eh, Tay Rene. Thank you po ah. Masarap po.
Hindi po, hindi na nga po nagluluto ng hindi.
Nag-thank you ako kay tatay, kay nanay hindi. Eh, nay, thank you po ah.
Sabihin niyo na welcome.
Grabe.
Hindi nga ako marunong mag-English ah.
Masarap ng masarap ng pagkain nila dito.
Ibig sabihin naman muna eh. Wala ano man.
Alam ba kung ano ng mga kahoy doon?
Hmm.
Ano?
Kulang pa kuya.
Ay, po. Sinisimot ko lang po at
Nabitin yata yung Kuya Mark natin.
sayang po.
Ay bukas ay iba lang.
Ay, hindi na yata ako makatayo kaTechRam. Ayusin naman natin ngayon pagkatapos natin ubusin.
Kung sinasamahan si Baba.
Sa bagay tayo, kung ako yung papipiliin, talagang gusto ko dito.
Oo, dito lang ako.
Hmm.
Kahit ho mahi di ang ang problema lang ho dito, dito dito ay hindi namin kailangan ng basta ang may pagkain naman kami, kamuting kahoy. Sa makakaraos naman kami sa isang araw, dalawang araw, makakaraos naman kami.
Hindi, ano po yung ibig niyong hindi namin kailangan ng
Ah, hindi na namin kailangan yung ibig sabihin mag yung oo, pera yung kuwan, basta ang kailangan lang namin yung kaunting bigas, yun.
pera po ba? Ibig niyong sabihin? Ah. Dito kasi ano eh, kung magsisipag ka, hindi ka naman magugutomin, no, kuya.
Oo. Hindi ma ang problema lang namin ang ang aking malaking problema yung anak ko kung kaya naisipan kong mag-iwihan, oo.
Alaga po ng baboy.
Kaunting suporta man lang dun sa aking anak na
Hmm. Kailangan pa rin ng pera, tay.
Oo, ay yun na lang.
<laughs> Kasi parang nahiya siyang ano eh, parang gusto niya sabihin hindi namin kailangan ng pera kasi um, may kakainin naman kami.
<chuckles> Mm.
Pero parang nagdadalawang isip si tatay, hindi niya alam kung sasabihin niya pa. Pero yan yung gusto po niya sabihin eh, no?
Oo. Pe pero kung wala po akong pinapaaral ah, hindi ko na kailangan yung mga bagay na dapat abutin ko.
Mm.
Ngayon meron po akong pinapaaral, kailangan ko po yung mga bagay na dapat kong abutin para dun sa aking mga anak.
Yeah.
Kaya dating pong dumarating po sa punto na ayaw ayawan ko man o gustuhin ko man, mangangailangan pa rin ako ng pera doon sa anak kong nag-aaral.
Mm.
Pero sa sarili ko, sa aming mag-asawa, hindi ko kailangan ng pera.
Mm. Hanggang kailan niyo sasamahan yung anak niyo sa pangarap po niya, tay?
Ah, sabi ko nga sa kanya, 'pag nag-uusap nag-uusap kaming mag-anak, kaming limang mag-anak.
Yeah.
Sabi ko, "Mga anak" Yung akong mga ama ninyo o yung ina ninyo hindi nag hindi nakapag-aral. Andito pa rin kaming naninirahan, namumuhay sa kabundukan.
Yeah.
Gusto ba ninyong kayo ay magaya sa amin na gano'n pa rin yung yung pamamaraan nung ating pamumuhay, yung pamumuhay ninyo 'pag nagkaroon kayo ng pamilya, gano'n pa rin yung magiging kalagayan ninyo.
Mm.
Eh, ang gusto ko sana, kung tatanggapin ninyo bilang mga anak namin, bilang mga magulang ninyo, eh, yung offer ko ay sana ay tanggapin ninyo kung
Mm. Ano po yung offer niya?
ah, magsikap kayo dun sa
Yung payo niya, tay.
oo.
Pakinggan nun nila.
Oo, pakinggan nila.
Unahin mo muna yung pag-aaral.
Mm, pag-aral.
Tibea, dito. Tsaka si nanay, kung okay lang.
Are, are, are.
Bakit?
Post may Matulis mo ba ito?
Ano? Ah, okay. Oh, ikaw talaga. Oh. Sige lang.
Sabi ko, <laughs> sabi ko na may problema.
Grabe ng ano ng papa mo. Suportado ka niya sa pag-aaral mo. Anong gusto mo sabihin doon?
Ay, gusto ko pong sabihin na salamat po at hindi po sila kagaya ng ibang mga magulang na pinapahinto na po yung ibang mga anak para magtrabaho.
Mm. Tama. Tsaka napaka-bless mo, meron kang napakabait na tatay. Ramdam ko mabait ang papa mo at mama mo. Si Itay at tsaka si Inay. Kaya yung payo ni papa mo, sabi nga niya, tutusin di naman, di naman namin kailangan ng pera kasi kaya naman namin mabuhay dito. Pero dahil sa pangarap mo, kailangan niya, kailangan niyang maghanap buhay para masamahan ka niya doon sa pangarap mo. Nakakatuwa lang yung mga ganitong magulang. Kaya minamabuti kong ano ka TechRam eh, minamabuti kong makausap yung mga magulang dito na itulak yung mga anak nila doon sa mga pangarap dapat na na gusto ng mga anak. Kasi yung iba dito talagang mga nakakausap ko parang ano na eh, parang kung ito, ganito lang ang buhay, okay na. Maganda, maganda sa mga nanay at tatay dito, masabihan yung mga anak, maano natin sa mga anak natin, o mag-aral kayo, tutukan niyo yung pag-aaral niyo. Gaya nung pinunta namin kanina, yung unang mission kanina.
Yawong po.
Hmm. Tinutulak yung mga anak sa pag-aaral. Kasi kung wala yung mga magulang sa, o mag-aral kayo, walang mga payong mga ganon, hanggat sa lumaki silang ayaw na mag-aral. Pero kaya nakaka-proud lang, Nay, Tay.
Yung gusto niyong mangyari sa anak po niyo. Kaya congratulations, meron kang mabuting inay at itay. Eh, natanong ko nga si itay eh, wala naman daw kailangan i-ano dito, pero sa tingin ko, kailangan niyo talaga ng tulong tay eh. Sige na, huwag kayong mahiya tay.
Eh, ika nga, di, di,
Sabihin niyo na, ano yung pwede kong matulong. Huwag na mahiya.
ah, sa totoo lang po,
Kahit ibenta ko yung sarili ko dito, maayos na.
<laughs> sa totoo lang ho, ang hindi man ho sa pagsisinungaling, hindi naman po ako umaayaw sa tulong.
Mm. Mm.
Kung halimbawa meron po kayong maitutulong sa amin, ay doon lang ho sa anak namin.
Mm. Ganun din yung sagot ni, ano, si Chip, papa ni Ate Celine. Gusto nila tutukan ko lang yung anak nila.
Dahil ho kung mag, magiging doble na yung ibibigay niyo sa amin, tsaka sa anak.
Ay naku tay, hindi siya doble. May magandang balita pa. Meron ho tayong tita, yung ah, kaibigan ho yata ni Tita Brenda. Si Brenda, super nanay po yung channel niya. Ngayon, gusto nilang iparating yung balita at makakausap namin pagdating ho namin, pag-uwi ho namin, nasasama ko pala tayo yung anak niyo doon sa amin. Para gusto kasi may, may, may mga tita ho kasi request nila, papa-makeover ko daw.
Uh,
Parang maging tuluyan ng babae itong anak niyo.
<laughs>
Okay lang po ba yan, tay?
eh, okay naman po kung ika nga, ika nga nakaka, ika nga, wala, okay, okay ho sa akin kung kaloob, kung ito'y kalooban ng ikaloloob ng Panginoon Diyos.
Mm. Kaso ang problema, tay, baka pagka pina-makeover parang prinsesa na sila, eh baka mag-asawa ng, baka dagsayin sila ng manliligaw.
Ikakabuti niya.
Eh, una, unahin ho nila yung pag-aaral.
Pag-aaral ho nila. Okay, ganito po yung magandang balita, tay, itay.
Hmm.
Meron nung dalawang tita, maliban doon sa ibibigay ko monthly sa kanila. Dalawang tita, tita from London, taga London po yun, at saka si Tita Tessie. Ah, nagsabi ho sila magbibigay daw po sila monthly kay Ate Bea at saka kay Ate Celine.
Hmm.
Hanggang makatapos daw po.
Ay, maraming salamat din po naman.
Hmm.
Hmm. Anong masasabi niyo tayo doon?
Eh, ako talagang malaki pa yung aking pasalamat sa Panginoon Diyos. Pangalawa, kayo po ang pangalawa. Dahil sana, sabi ko nga sa anak ko, ipakita niya yung Agresibo at pagsisikap doon sa hamon ng buhay para sa kinabukasan niya.
Mm. Tama.
At kung kami ho ay alala, alalahanin niya at isipin, ika nga ay kami ho ay nasa panahon na wala na ho sa, ika nga hindi na ho mababago yung oras kung, kundi nasa panahon na ho kami. Kaya hindi, wala na hong dapat kaming habulin sa panahon, kundi yung sarili niyang bukas ang kanyang isipin at alalahanin.
Mm. Tama, Tay. Tay, payo po sa mga nanay at tatay o dito.
Ang masasabi ko sa, sa kanila na katulad kong mga magulang, eh, huwag nilang hayaan at huwag nilang sayangin ang panahon ng kanilang mga anak. Dahil bukas ang paaralan sa katulad namin na dapat tulungan ng magulang yung mga anak para matutong magsikap dun sa kanyang kinabukasan.
Tama.
Ako kasi, naranasan ko na lumaki ako sa hirap, lumaki ako sa kamangmangan, lumaki ako sa walang kaalaman.
Mm. Mm.
Ngayon, ngayon namulat yung aking kaisipan nung nagkaroon ako ng pamilya at nagkaroon ako ng mga anak, nakita ko yung, yung kakulangan, yung pamaraan sa buhay ngayon. Kahit wala akong pinag-aralan, hindi ako marunong sumulat, hindi ako marunong bumasa.
Mm.
Nakita ko yung kahirapan. Dati-dati, maraming isda, sumisida, sumisid yung mga magulang namin dito, maraming isda nahuhuli na. Ngayon, ala na, ibig sabihin naghihirap.
Mm.
Sumuot sila sa gubat, magyantok. Dati, kalahating araw lang sila, lalabas sila, maraming hilak, yantok. Ngayon, ala na. Ibig sabihin, pahirap-pahirap yung buhay.
Mm. Mm.
Ngayon, kung hahayaan ko yung mga anak ko, hindi ko sila itutulak sa edukasyon, sa pag-aaral, eh, matutulad sila sa akin na hanggang doon lang yung aking buhay.
Grabe, kinikilig po. Mm.
Hanggang doon lang yung aking kinabukasan. Hindi ko man lang maipama, na, maipamalas, maipamulat yung aking mga anak doon sa pamaraan na dapat nilang makita na maranasan kahit papaano, kahit kaunting ginhawa man lang sa kung sila nakapag-aral. Hindi naman ako magdadala noon, kundi sila magdadala.
Tama, Tay. Tay, thank you ah, sa aral ng buhay.
Hmm.
Gusto ko sana, Tay, yung makasalubong nyo, kumari yung kabarangay nyo dyan, malaman nyo parang walang halaga sa kanila yung uh, itulak nila yung anak nila sa pag-aaral. I-ano nyo sila, ikayatin nyo sila na yung mga anak nila, itulak nila sa pag-aaral.
Oo.
O pilitin nila makatapos kahit mga grade six, grade ten. O.
Kasi sabi nga kung may alam ka, mas lamang ka, no, tay? Kasi sabi nga ni tatay, pahirap na ng pahirap. Ngayon, isa man lang kung may nakakatapos, unti-unti yung paghihirap, yung pahirap ng pahirap na yun nababawasan.
Hmm, to, to yun. Dahil nga, sabi ko nga doon sa aking anak, sa totoo lang anak, sabi ko sa kanya, sisiguraduhin ko at titiyakin ko kung hindi kayo nagpatuloy o nagtapos ng pag-aaral, sisiguraduhin ko, titiyakin ko na hindi niyo kakayanin, hindi niyo matatanggap ang buhay na rinanas, rinanasan ko.
Mm.
Baka isumpanin niyo na kayo isinilang namin at ipinanganak. Dahil ang, ang hirap kong inabot, iba kasi na ngayon at iba noon nung marami pang hanap buhay dito na pwedeng mapagkunan. Ngayon, ala na.
Mm.
Kaya sabi ko nga sa kanila, tao ang mamimili ng, ng kapalaran.
Tay, pandagdag news.
Eh, eh, eh sana eh, pero sa
Tay, naiyak pa si Papa mo. Puntahan mo nga. Ano, ma- sa tingin ko makakatulong din to, tay. Yan na, tanggapin niyo to.
hindi kung meron kayong maitutulong sa amin, doon na lang ako sa anak namin para di man kami makapunta roon dahil
Mm.
kuan eh
Tay, ano, i-ano niyo na to. Ah, kaya naman para makapandagdag sa ano. Yung kailangan bilhin, yung para sa tubig, yero. Kasi mga kahoy, nandyan na yun eh.
kuan kuan eh.
Nakaka-proud po kayo. Sana lahat ng mga tatay, kagaya po nyo. Sana lahat ng nanay gaya po nyo. Para yung mga anak nila mangarap ng maganda. Kasi kung, kung ano po yung anak nyo, dahil po yun sa inyo. Kung paano nyo pinalaki. Kaya hiling ko lang, tay, sana yung mga makikilala nyo, yung mapupuntahan nyo, maano nyo sila na o pag-aralin yung mga anak nyo. O gaya ng anak ko, tignan nyo. Kahit papaano, hindi man kami, hindi ko man maibigay lahat, pero dahil sa pagtutulungan namin ng anak namin, nyo, eh, kahit papaano, gagaan yung buhay namin pagka nakatapos na. Ganun lang po ang ano. Kasi kung walang taong magsasabing mga ganun sa kanila, hanggang sa kontento na lang kung ano yung buhay po nila ngayon.
Hmm.
Yun, sabi ko nga hindi lang ho kayo yung gusto kong abutan ng pagmamahal dito. Actually, parang ano na natin to kaTechRam eh, advance, uh, parang pa pamasko sa mga pamilya po na pupuntahan ho natin dito. Kaya masaya po ako dahil sa kwento po ng buhay ni Ate Celine, nagkakilala kami ni Ate Bea, ni Kuya Mark, at hindi lang sila, madami pang mga bata dito.
Oo.
Uh, hindi mo man maibigay lahat, uh, kahit masamahan mo lang yung mga magulang na, nila sa mga pangarap nila, ay malaking bagay na ho yun, kaTechRam. At natutuwa po ako na nakapunta po ako dito sa inyo. Thank you po sa pagkain na napakasarap na linuto niyo kanina, no? Tay, nanay.
Maraming maraming
Opo, maraming salamat din.
Mm.
<clears throat> Ang kinaluluha ko yung bihira yung tao yung katulad ninyong ah, tumatangkilik sa mga katulad namin na yun ang aking hindi nila hindi nila nakikita yung aming
Mm. Mal- Sinasabi ko nga,
Ay.
dahil kay God nandito kami. Okay?
Hmm, salamat po.
Tara, doon na ho tayo. Para, yung host po ba, gusto ko malaman magkano po ba yung mga host host?
Eh, di pa ako nakakabili ng gano'ng Ay hindi ho sa kanya yun at sa mga
Si Chieftain meron po eh.
Sa mga teacher naman po.
teacher at mga teacher.
Ah, sa mga teacher pala yun.
Mga teacher.
Ang bait ni tatay, ano? Binigay kay nanay yung ano. <laughs> Para tumumba si, si inay.
Hindi po, sanay na po yan nakababang ganyan.
Mm.